Ayun mga kapatid, ah, nandito ngayon tayo sa tabing dagat ulit. Ayan. Ah, wala nang masamang panahon pero malakas ang hangin. Ito tinatawag na amihan. Kapag ganitong malakas ang amihan, ah, may lumaot man ilan kasi natakot din sila gawa ng malakas ang, pag malakas ang hangin amihan, malakas din sa laot, may alon. Kaya ang ginagawa nila pag sila nalaot, diyan lang sa tabi, sa malapit lang. Kasi pag nandun na sa malayo, ako, napalakas ang hangin doon, tsaka malaki ang alon din, para ding bagyo. Kaya ang ginagawa ng mga maglalaot dito, ah, hindi sila nalayo. Ay, mayroon po dito nangangawil. Ayan, tabi lang sila. Yan. Yan, nagkakaroon ngayon mga bisita. Yun, bahala ko lang ngayon mag, magtinda. Kasi kaya lang hindi mapagtinda. Ah, tagang busy, sa tricycle. Tapos may nasikaso ako. Yan. Pero sa ngayon, ah, tutok muna tayo dito sa dagat. Ah, unang vlog sa unang vlog ko sa dagat sa twenty twenty-five. Yan. Kung makikita nyo, may alon man pero walang kwentang alon po yan. Kapiraso lang po yan. Yan. Kaya kaya kaya, kaya lumaot. Kaya may makikita po tayo dito bisita. May madaanan tayo. Ito yung mga resort na malapit sa amin. Ito po yung papuntang ilog. Kasi hindi na tayo pupunta doon. Kasi doon medyo malayo. Sa pinagtitindahan ko, medyo malayo po doon. Dito na tayo sa malapit. Yan. Uh, kung makikita po ninyo, malinis na po dito, di ba na po? Pero yung lugar namin, medyo madumi pa. Pero yung sa may lugar na lang namin, medyo madumi pa dito, malinis na. Yan. May makikita man dumi, kapiraso na lang po. Yan. May nakatalaw tayong bisita, may makikita po yung cottage na yun. Yung cottage doon. Bisita po yun. Ito siguro mga kasamahan niya. Yan. Baka mapapalaban naman ako ng lako nito kapag tinda. Baka sa susunod na linggo magtinda na ako. Tapos mamaya maya ko din, bakasyon na. Pag bakasyon na kasi mga eskwela, mahina na ang pasada. Kaya back muna ako sa pagtitinda. Kahit pa konti-konti, magsisimula sa pa konti-konti. Pag lumago, o, tsaka magpaparami ng paninda. Ayan. Kasi ganun naman talaga negosyo, di ba? Ano po? Umpisa sa pa konti-konti, pag lumago, tsaka unti-unti ka magpaparami. Ayan, ito, bisita po ito. Kaya namimiss ko na rin yung magtinda eh. Tagal na ako di nakapagtinda.
Ang nararamdaman po niyo mga kapatid, oh, lakas ng hangin. Lakas talaga ng hangin. Ewan ko lang kung nadidinig ninyo ako, pero malakas talaga ang hangin. Tutok na nga yung bibig ko sa ano, sa, sa, ano, sa, sa cellphone eh. Para madinig lang po yung boses ko. Ayan. Linggo ngayon. May bisita, may ila. Ewan ko lang doon sa padulo doon ah, kung may mga bisita doon. Pero itong linggo doon, hindi mawala ng bisita doon. Ang ganda na ng panahon ngayon. Kaya mga kapatid, maganda na panahon ngayon. Nandito tayo ngayon sa papuntang ilog. Ayan. <coughs> Pasensya na, medyo may ubo ng konti. Yan. Ay, sa kabila may nangangawil din, no? Papunta natin sila. Yan mga kapatid, nandito na tayo sa may ilog. Meron ditong nangangawil. Isa din si Freddy Aguilar, ang haba ng buhok. Ayun, ah. Bungad na bungad, mga kapatid, ang lakas ng hangin. Ayun, ano huli pa din? Wala pa. Ay, bago lang. Ay, ito mga kapatid, oh, nang- nangangawil sila. Ah, kaya pala, bago lang siguro sila, wala pang huli. Ito po yung ilog ulit. Balikan natin ilog, napakaganda na. Ah, ang lawak ng ilog namin talaga. Makikita mo yung lawak ng ilog, oh. Parang dagat din yung ilog sa amin. Yan. Kaya malakas ang agos dyan. Yan. Malaki nga ng tubig, oh. Siguro pag pumunta ngayon tayo dito, tumawid tayo dyan, baka yan, lampas ulo, malalim na.
Pero nung ako'y naglalako, natawid talaga ako dito. Pagka alam kong Makati, pag si Makati yung, yung low tide. Pag low tide, ang tubig niya hanggang bewang lang, kaya pwedeng pumunta dyan. Nagtitinda rin ako dyan. Yan. Pero siguro itong tag-araw na ito, mag-, magagawa, magagawa ko. Ay, hindi ko na magagawa yon. Kasi pwede na ako pumunta dyan sa San Diego gamit ang tricycle ko. Kasi meron na, may lisensya na naman ako, kaya, kaya wala nang takot na pumunta dyan. Kaya lang ako dati natawid dito nung araw, kasi lisensya ko yung aking, yung aking tricycle, walang permit, tsaka bukod sa wala pa ako lisensya. Ngayon na pwede na ako pumunta sa lugar na yan, nakagamit ng tricycle. Tapos yung paninda ko, dadalhin ko na rin dyan. Yan. Kasi ang gagawin ko dyan mga kapatid, pag matumal po dito sa lugar namin, taga pupunta ako dyan sa, ano, sa San Diego Beach. Yan. Ah, tingnan po natin dito yung ano. Tingnan po natin yung ilog, talaga napakalawak. Talaga mukhang hindi ko na magagamit ang bangka eh. Kasi nahirapan ako sa makina. Kaya hinahanap ako ng buyer kung sino yung bibili ng bangka, pagbibili ko na. Para wala na akong problema. Kaya gagawin ko dyan ay sa tricycle na lang ako po-focus. Pwede rin ako pumunta sa mga beach gamit ang tricycle ko. Diba na po? Kaya ganyan lang gagawin ko. Ano ba ito oh? Aba, lumalim pala dito yung dagat. Hmm. Oh. Nagbagong isla niya mga kapatid, makikita po ninyo ito ha. Ngayon ko lang ito napansin ha. Ito, umikot pa ganyan. Lumawak dito. Ngayon ko lang napansin yan, oh, lumawak dito. Alam, alam po dati, ngayon ako nakapasyal dito. Dati talaga, itong lugar na to, ay nakikita po niya hanggang dulong yan. Ayun, hanggang doon yan. Putol yan. Tapos, diyan kami natawid. Pag gano'n, diyan kami natawid. Ibig sabihin, lumawak, kinain yung lupa. Kinain yung lupa ng ano, yung ilog, yung dagat. Kinain. Ito mo, galing oh. Dito meron, meron ng, meron ng buhangin. Dati wala itong buhangin ha. Walang buhangin yan. Ito ay putol yan. Hanggang dito po yan oh. Pa, pakita ko pa sa inyo. Ngayon ko lang, ngayon lang ako nakasilip dito sa ano eh. Sa dagat. Yan. Hanggang dito. Ayan, hanggang dito po yan. Hanggang, hanggang dyan lang po yan. Pag ganun. Pag ganun niya, pag ganun. Yan. Hanggang magtataka ka, nagkaroon dito ng lupa. Tapos nagkaroon pa dito ng space pa, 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 pa ganun. Oh, kaya lumawak lalo yung dagat. Kinakain na lang. Tapos makikita po niyo may nasira. Nasirang ano, nasirang pader oh. Ngayon ko lang nakita yan. Pati yun oh. Yo, mapapansin mo yun, gumuho oh.
Oh, gumuho siya. Nahagip, kinain ng dagat, kinain ng ilog yung ano, yung babahayan doon. Oh. Ngayon ko lang po napansin niya, kinain talaga. Oh, wala yan dati, dati buo yan. Ngayon ako napapunta dito, ngayon buo yan dati. Oh, hindi tayo pwede makatawid kasi malayo siya. Oh. Yan oh. Nasira, nasira ng ano ng ilog dagat, ilog tsaka dagat nagsama. Siguro eh, lumaki yung tubig, inabot yan. O sira eh, oh. Ngayon ko lang po napansin niya kasi ngayon lang ako pumunta dito eh. Yan. Sira pala ito ilog, kaya pala lumaki yung dagat mo, lumawak bigla oh. Yan mga kapatid, dito lang po. Maraming maraming po salamat sa inyo. Ah, maraming salamat sa sa team ko at naunawaan po ako. Talagang busy-busy ako. Ah, yun, ah, maraming salamat dyan pala sa team namin dyan, sa Bahay Kulitan, shout out, tsaka sa Team Puyator, shout out, tsaka sa, ano, sa Team One Love, shout out. Yan, God is great. Yahoo!
Yeah.